At syempre, unli sabaw dito kay Mang Ramon. Malulunod ka sa sobrang daming sabaw. Nakita niyo ba nakalutang na yan? Yan yung isa sa nagpapasarap sa pares ni Mang Ramon. Ito yung karne. Kung gusto mo naman ng tumbong, meron din dito tumbong. At ito naman yung balat. Ay napakasarap to, napakalambot. Sheesh! At ito naman yung mami noodles. Kita niyo naman yung laman, no? Ay grabe, ang sarap. May balat, may taba, depende sa'yo kung palalagyan mo ng taba. Ay grabe, nakakagutom na. Grabe yung pares ni Mang Ramon, oh. Di pa nakalatag pero marami na nag-aabang, oh. Yan, doon sa kabila isang truck. Susunod, oh. Nag-aabang. Kuya Mol, lalo masarap yung pares mo. Masarap, mga sa muha. <laughs> Sarado ka pa, ang dami nag-aantay. Kita mo naman yung mga tao, tulong-tulong na para mapabilis na, oh. Dapat meron kang assistant na tatlo, eh. Dapat siya, kini-K M G S ka, eh. Eh, nakatayo na siya. Nakapila na, oh. At yun na nga mga buddy, nakapag-order na tayo ng pares natin. Kita niyo naman yung laman, oh. Ay grabe, ang sarap. May balat, may taba, depende sa'yo kung palalagyan mo ng taba. Ay grabe, nakakagutom na. Bawang sa dalawa. At syempre hindi mawawala yung pampasarap, pampangha, sili. Lalagyan din natin to ng sibuyas dahon sa dalawa. Syempre, lalagyan din natin ng onting paminta. Depende sa lasa niya mga buddy, ha. At ito na nga mga buddy, lalagyan na natin lahat. Halo-haloin natin hanggang sa makita na natin yung sarap ng pares natin.
Ito naman yung nagpapasarap sa lahat, oh, yung karne. Kung gusto mo naman ng tumbong, meron din dito tumbong. At ito naman yung balat. Ay napakasarap to, napakalambot. Sheesh! At ito naman yung Mami Noodles. Hindi dati ha, Mami. At syempre, unless sabaw dito kay Mang Ramon, malulunod ka sa sobrang daming sabaw. Nakita niyo bang nakalutang na yan? Yan yung isa sa nagpapasarap sa pares ni Mang Ramon. Yan ay ang puta. Yun, may dagdag pa. Grabe naman si Kuya Ramon. Siyempre, naka-uniforme. <laughs> Ito, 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 ito po. Ito din yan. Wala, no? Ito din yan. Petap-tap yan. Ay, porme. Unang pares sa taon na twenty twenty-four. Pares ng Mang Ramon. Ano, napakadaming laman, oh. Ang nahuli po, kaya may dagdag, di ba? May dagdag pa. May dagdag. Pero pa kayo, di pa rin. Sorry, sir. Sarap.